Sa bansang Poland, nadiskubre ang dalawang kalansay na pinaniniwalaang mga bampira, partner.
Di nga. <laughs> Meron palang ganon.
Tinakot.
O ito pa, pareho silang nakatali sa takot na baka muli silang bumangon sa hukay.
Nakapadlock ang paa ng kalansay ng pitong taong gulang na batang nahukay ngayong taon. Hindi kalayuan yan sa isa pang kalansay ng isa namang babaeng nadiskubre noong nakaraang taon. Nakapadlock din ang paa niya, pero merong bakal na nakakabit sa may leeg.
Wow. Nako. Mm-hmm. Ayon sa mga eksperto, apat na siglo na ang tanda ng mga nahukay na kalansay. Posible raw na noong unang panahon ay kinatatakutan ng dalawa dahil baka may malubha silang sakit. O di kaya ay hindi nabinyagan, kaya itinuturing na bampira. Itinali ang kanilang mga paa sa takot ng mga tao noon na baka balang araw ay muli silang bumangon.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.